Habang tayo nagtatanggal ng balat ng bibiyan.
Tawa ni Rap Rap.
Mapagpalang araw mga kapaders. Na ito na yung hinihintay ninyo. Catch and cook tayo ngayon. Pagluluto ng aking huli sa pamana mga kapaders. Maluto ako ngayon ng inihaw na bibiya at saka piniritong kulambutan at saka yung kamil na nakuha ko. Ay mga kapaders, nandun sa labas na yung aking lulutuin. Tayo mga kapaders, samahan ninyo ako sa aking pagluluto dyan sa labas ng bahay namin. Ito na nga pala mga kapaders yung ating lulutuin ngayong hapon para sa hapunanan. Ayan siyang kulambutan at saka itong dalawang bibiya na malaki sa kamilo. Ito mga kapaders, piprituhin ko lang ito. Itong kulambutan na ito. Alsa ko natin tinta. Ating lilinisan mga kapaders to. Ito na rin yung apoy, naka-prepare na rin. Isa lang ko muna itong bibiya at sayang apoy. Yan, mabilis lang maluto mga kapaders. Dahil malakas kaya ang apoy. Ating alisin ang balat na yan at para masarap kainin. Ito, kamilo. Para sa inakay ko mamaya pagising. Yun ang gustong gusto niya mga kapaders, yung sipit na yan, malaman kaya yan. Ating hugasan. Mga ilang minuto, luto na rin itong kamilong ito. Mabilis lang itong maluto mga kapaders. Ayan mga kapaders, tayang-tang lang yan kung tawag sa amin. Gaya magtanggal ng balat. Itong isa naman. Pasensya na mga kapaders kung medyo makulimlim dahil may kaya dito sa amin. Ating baligtarin mga kapaders. Uy, matutong na ito. Ay mga kapaders, baka okay na ito. Yun, pwede na ito. Ating alsa ng balat parehas. At pagkatanggal ng balat, ating mabalik sa apoy para maluto na yan. Ito mga kapaders, ating lalagayin na ito. Ating lalagyan ng isang basong tubig na yan mga kapaders. At para hindi malunod sa sabaw.
Yun. Yan, isang baso lang yung mga kapaders. At isa man lang ito. Habang tayo gatanggal ng balat ng bibiya, ito naman nakasalang. Mga ilang minuto, luto na rin yun mga kapaders. Dito tayo sa bibiya, ating alsa ng balat. Dahil mga kapaders, ating alsa ng balat itong bibiya habang nakasalang yung kamilo. Makunat na ang balat. Yun. Tapos na itong isa. Itong isa naman.
Sa bahay. Awan.
Ayan mga kapaders, tapos itong dalawang bibiya sa ng balat. Yung kamilo, ating hanguin muna yun. Ito ating isasalang. At para maluto na ito mauna. Mga kapaders, nagliliyab ng apoy sa kalan. Dahil itong bibiya kaya mataba. Yun. Mamaya pagkatapos pagkaluto na yan, masarap na kainan niya ng mga kapaders. Masarap na saluhan. Ganyan pag mataba ang isda mga kapaders. Lumiliyab ang apoy sa kalan. At mabango pa ang usok sa kapitbahay. Ayun mga kapaders, namumula na ang kalamanan ng bibiyang ito. Malapit nang maluto rin to. Ayun mga kapaders, luto rin itong isang ito. Yung isa naman. Ah, taba. Ating baligtarin ito mga kapaders. Yun. Tagpula-pula na ang kabaak. Ayun mga kapaders, malapit na ito maluto. Itong isang pirasong ito. Yun. Luto na ito mga kapaders.
Ating dagdagan ng uling. Ating isasalang yung nasa kaldero na isang kapirasong kamilo. Ay mga kapaders, alis ko ng tinda itong kulambutan. Uy, napusi.
Tas.
Napusi mga kapaders yung tinta. Paghila ko ng ulo. Ito yung kanyang tangkuhong. Pambahog sa agila. Tinta na. Alisan ko ng balat mga kapaders para hindi makunat yung kanyang laman. Ayan, ito yung balat. Ito yung kanyang palikpik mga kapaders. Ating kasama sa pagluto yan. Ito naman yung kanyang ulo. Ayan mga kapaders, tapos na rin ng balat itong mga galamay.
So, ayun na nga guys, malisik baga to. Kailangan natin ingatan kahit ito, pangit ang mukha. Gulat ka ng bigla. Ano? Sarap na ito. Hmm.
Ayan mga kapaders, luto na lahat ng pagkain, pangulam. Wala pa yung kanin. Naroon yung pakwan, nakatutoy. Isang buo yan kanina, kaya lang. Ngayon, kabahak na lang.
Hmm, di ka ba? Comfort.
Yan nga pala ang aking nanay. Ito ang aking mga kapatid.
Oh, ilagay natin dyan ang kanin, oh.
Yan.
Uy, ano man dito na sa gitna?
Hindi, ilagay natin sa dahon.
At yun naman yung aking tatay. Naroon, nakaupo.
Ay, ito no! Dito natin ilalagay yung kanin, oh.
Bila to. Pahingin ako na ito.
Oh, libre gabihan na ha.
Bakit eh? Bakit may baho?
Ang ganda yan, masarap yan.
Yan. Baho mga kapaders. <laughs> Matagal ang gutom.
Maraming maraming salamat po sa araw na ito ipaloob niyo ngayon sa amin. Panginoon, maraming maraming salamat din po dahil kami ngayon ay nagtitipon upang pagsaluhan ang simpleng paghahain na ito. Yun lamang po at maraming maraming salamat po muli. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Yan mga kapaders.
Kainan na!
Kaya tayo lahat. Baradol. Ito. Inihaw. Inihaw na bibiya. At saka piniritong kulambutan. Saka itong kamelo.
Wala. Si Mama di.
At saka ito.
Ay, mahina ako ng kamay.
Pakwan.
Baka naman, makapakwan dyan. Walang kamay. Natawa ni Rap Rap.
Jajay, kuha ng pakwan.
Ayan mga kapaders, sarap ng kainan dito sa lamisa.
Kainan na, masarap yung gabihan.
Ang latag ay dahon ng saging.
Muna ka muna dito.
Lord, salamat na marami sa biyaya mo dito sa harap namin.
Nagbibideo ay wag na magkain. Mani!
Salamat din at mabubusog kami dito sa biyaya nagmula sa iyo.
Dito, dito na! Dito!
Plekpek.
Dito na! Dito! Nyo! Oh, libre ako nanan!
Ay, imot ba naman?
Gabi nyo! Bulok!
Hindi.
Ibili mo daw yung dasal, mura mo. Parang nabit niya putol.
Sabi mo pala yun. Ayan, si Rap Rap, nililimutan.
Ito, inihaw na bibiya. Ayaw magkarain.
Ayun oh. Gapas ba
Ito yung aking inakain. Kakain din.
Ayan mga kapaders, sarap ng kainan dito.
Pwede ito.
Sakto ito sa hapunanan.
Kaya lang ito.
Ito nga pala yung aking tatay mga kapaders. Ayan. Yan ang aking ama.
Bali, unsi nga pala kami kapatid mga kapaders.
Ang taba.
Apat na lalaki at anim na babae.
Ang taba oh. Sarapon. Yung nalimutang may camera.
Oh, ikat mo na lang!
Yeah, dugo pa. Sarap.
Marat?
Hmm? Nakakain laki ng subo ko. Ate Iris.